Snoopy. Lagi naghanap si Panda. Parang nakita ko ni Panda. Huwag ka magkakahula. Magkakahula. Ang ano dun? May nakitang pusa si Panda. Ay putang ina, nandito na. Ay, napapamura talaga ako pag ganito. Ay. Ay. Okay lang yan. Sige. Okay lang yan guys, basta hindi kasama sila Potpot and Bolt. Ay! Grabe si Panda. Ang dami na iskinita nun ah. Ah. Maayos naman yung buhat ko kay Snoop guys. Naalog lang ang buhay niya. <laughs> Ayun, oh, ready pa din oh. Snoopy, hindi yan. Malakas yan si Snoopy. Masanay na siya. Tara, tara, tara. Kala mo ninakaw yung aso, binuo, tas tinakbo yun, oh. Guys, mahirap-hirap na yan ah. Dala, nakatatlong liko din ako dun ah. Galing ni Snoopy, ni Panda ka. Ganun siya ka-sure na nandito kami, no. <sighs> Hindi kasi inisip ko baka sumunod si Bolt kasi nung hinabol niya yung pusa, hinabol din ni Bolt tsaka ni Potpot. Ay, eh baka mag-away-away. Oo, oo, dami naman amoy. Baka mag-away-away. Sila lang naman inisip ko. Oo nga, teritoryo niya, alam niya. Narinig, ayun. Andito din yung aso. Ayun o, tinan nyo guys, parehas ko si kuya. Yung tambay, nakatambay tayo kahapon. Patayin ko yung ano, flash. <laughs> Ayun o, parehas ko may. <laughs> Parang ako kayo, nakaputing t-shirt. Nag-walk din siya. Psst, Kamsuni. Shh. Shh, Snoopy. Snoop, nasa <laughs> bata pa din. Pero malaking aso. Hey, Snoopy, mas malaki pa sa'yo yan eh. <laughs> Tara, tapong ah. Oh, humakakol pa yung Snoopy nyo ah.
Uy, uy, tara na. Ang tapang ni Snoopy guys. Gusto pang balikan eh. Ay, si kuya nag-walk din eh, no? <laughs> Di ba? Naamoy ni Panda, oh. Sabi mo, Snoopy, huwag kang kakahul ah. Wala na, pag kumahul-huli na. Pero wala eh, naamoy talaga ni Panda eh. Tara, Snoop. Hey, Snoop Dogg. Hey, Snoop Dogg. Malis kayo sa aso ko. Snoopy, amoy aso ka na. Kailangan mo na maligo. Sa Sabado. Ay, sa Linggo pala. Oo. Guys, pinapractice ko to para mahaba yung resistensya niya. Tsaka ano, Snoopy, hindi maano to. Maano siya. Energetic. Masayahin kasi si Snoopy. Kaya pag uwi namin ito, maghaharot pa to. Nakaladkad ako. Ganun siya kalakas. Snoop, Snoop. Snoop, Snoop. Snoop, Snoop. Puntahan ba natin ang papa mo? Huwag na, kasama natin kahapon yun. Uwi na tayo, uwi na. Mahirapan tayo tumakas niyan. Ayun si Tito. Ay, si Nanay. Nay, nay. Tara, tara, tara. Kaja, kaja, kaja. Ay guys, ang bait din ni nanay oh. Oh, panis. Nagpapakain si nanay ng mga pusa. Oh. May dala siyang dog food. Parang ako din pala siya eh, kaya siya lagi nasa labas.